Araw ng Linggo, araw ng Diyos, araw ng simbahan. At tayong lahat ay naririto sapagkat tinawag tayo ng Diyos, mahal tayo ng Diyos. Kaya bigyan natin ng papuri, parangal at pasasalamat ang ating minamahal na Nuestro Padre Jesus Nazareno. Ngayon po ay nasa ikatlong linggo na tayo ng Adbyento. Kaya't kung mapapansin po ninyo, sinindihan na yung ikatlong kandila sa korona ng Adbyento. At kapansin-pansin na kakaiba ang kandila sa ikatlong linggo. Kung yung tatlong kandila ay purpura, ube, mapapansin niyo po yung ikatlong kandila na sinindihan ngayon ay kulay rosas. Sapagkat ito'y tanda ng kagalakan, kagalakan, kasiyahan. Kaya sabihin mo nga sa katabi mo, magalak ka sana. Ayan, mukha ba siyang masaya? Oh, ayan. Baka hindi ka nakangiti kasi nung sinabi mo magalak, no? Kaya hindi siya naging magalak. Pero ito ang linggo na panawagan na tayo maging magalak. O sige, hindi pala sana yung magalak ka sana. Sa, sa mga pagbasa, inuutusan. Inutusan ni Soponias, inutusan ni San Pablo, ng mga propeta, mga tao, magalak kayo. O sige, ngayon sabihin mo sa katabi mo, magalak ka. Ayan. Nung isang beses, may ngumiti nung sinabi yun, no? At mali yata yung dinig niya, akala niya, narinig niya, mag-alak ka, no? Aba, natuwa, no? Mag-alak, hindi mag-alak, ha? Magalak ka, no? Natuwa tuloy, dumiretso ka agad sa beer house, no? Yung pala ang kanyang kagalakan. Pero bakit tayo inuutusan, no? Hindi lang basta sinasabihan, inuutusan tayong magalak ng Diyos. At sabi pa nga ni San Pablo, magalak kang tuwina. Sasabihin niyo siguro, Father, magagalak ako. Ang dami ko pang utang. Magalak ako, wala pa akong trabaho. May iba siguro ngayon nagagalak, nakapasa sa bar. Pero alam ko, meron din ngayon, di makuhang maging magalak. At nalulungkot ka para sa kanya kasi hindi siya nakapasa.
Hindi natanggap sa trabaho. Hindi mo pa alam kung gagaling ka o hindi. Tapos sasabihin nyo, uutusan nyo kami, Father. Sabihin nyo, sabi ng Diyos, magalak ka. Papaano po yun? Papaano tayo magagalak sa gitna ng mga pagsubok at kakulangan at karukhaan sa buhay? Siguro nga, walang pera, walang diploma, walang visa, walang gamot, walang sagot. Pero merong isang naririyan. Nariyan ang Diyos. Nandyan si Jesus Nazareno. Nandyan siya tuwina. Sasamahan niya tayo kahit walang pera. Baka sabihin niyo, kahit di na niya ako samahan, bigyan lang ako ng pera. Wag naman. Sasamahan niya tayo kahit may karamdaman. Sasamahan niya tayo kahit maraming hamon sa buhay. Kaya nga, hindi niyo ba napansin ang ating Poong Nazareno? Hindi niya binibitawan ang krus. Bagong bihis uli ang ating Poong Jesus Nazareno. Handa na siya sa simbang gabi. Handa na siya sa Pasko. Ngunit sa gitna ng kanyang kaningningan at kaluwalhatian, hindi niya inalis ang krus. Hindi natin inaalis yung koronang tinik. Dahil gusto niyang ipaalala sa atin, naririyan ang krus, naririyan ang koronang tinik, nariyan ang pagdurusa, pero huwag niyong kalilimutan, naririto din ako. Mga kadeboto, tuwing pumapasok kayo dito sa simbahan ng Quiapo, nananangis, naninikluhod, nagsusumamo, nagtatanong, natatakot, nalulumbay. Sana pag nakita niyo siya, mangusap siya sa inyo at sabihin niya, anuman ang mangyari, kasama mo ako. Anuman ang pinagdaraanan mo ngayon, hindi kita iiwan. At yun, yun ang pinagmumulan ng ating kagalakan. Kaya nga, sabi nga nila, magalak kayo sapagkat narito na ang Diyos. Yun ang dahilan ng kagalakan. Hindi sinasabing magalak na kayo, yayaman na kayo. Magalak na kayo, kayo na ang mananalo at magiging makapangyarihan. Hindi po. Ang dahilan ng ating kagalakan ay ang pagdating ng Panginoon. Kaya nga, sabi nga ni San Pablo, magalak kayong lagi sa Panginoon.
Magalak kayong lagi sa Panginoon. Magalak ka ng lubusan sapagkat inalis na ng Panginoon ang kapighatian. Paano lalago ang kagalakan na galing sa Diyos? Paano natin malalaman na tumuloy na sa ating puso ang Diyos? Diba? Ngayon malalaman mo, paano mo malalaman pag Pasko na, handa na sa Pasko ang bahay na ito? Pag nakasabit na ang mga Christmas light. Paano mo malaman sa opisina kung natanggap na ang thirteenth month at Christmas bonus? Ah, lagi na siyang nakangiti. Ibig sabihin, natanggap na niya yung bonus. Yung mga nakasimangot, ubos na ang bonus. Paano mo malalaman kung sino ang nakapasa? Siya yung nakapost na ngayon sa Facebook. Naka-thumbs up na siya. Paano natin malalaman kung nasa atin ang kagalakan na galing sa Panginoon? Hindi yung nakangiti lang. Alam nyo, maraming nakangiti ngayon. Pero miya, miya, mamiya-miya lang, nakasimangot na. Marami yung bibong-bibo pagkaharap ang mga kaibigan, pero pagpasok sa silid, humahagulhol na. Kaya't ang kailangan natin yung tunay na kagalakan. Marami sa atin ngayon, nakangiti, kakamayan pa tayo, yayakapin pa tayo. Pagpasok sa kotse, magbubuhos ng alkohol yan. Napilitan lang kasi nangangampanya, kaya nakangiti. Yayakap sa atin para ligawan lang tayo. Pero pagpasok sa bahay niyan, aburido dahil napilitan lang. Sana yung kagalakan na galing sa Panginoon ang ating makamtan. At ano daw po ang kagalakan na galing sa Diyos? Masdan niyo po uli yung kandilang rosas. Paano daw ho ba nabubuo ang kulay na rosas? Dalawang kulay daw ang dapat pagsamahin para mabuo ang rosas. Ang choir pala natin naka-pink, no? Ayan, no? Paano ang pink na mabuo? Pagsamahin niyo daw po ang puti at pula. Pag pinagsama niyo ang puti at pula, mabubuo ang rosas.
Ang puti, sagisag ng kalinisan. Ang pula, katapangan at paninindigan. Kapag ang tao daw may kalinisan at paninindigan at katapangan, doon nagaganap ang tunay na kagalakan. May kapangyarihan ka nga, pero hindi malinis ang iyong budhi, hindi ka talaga magiging masaya. Maraming tao ang yaman-yaman, kahit buong taon, hindi mag-ulit ng sapatos. Kahit isang buwan, hindi mag-uulit ng damit. Kahit isang linggo, hindi mag-uulit ng sasakyan. Pero pagpasok sa bahay, hindi makakain, hindi makatulog, hindi man lang magkausap silang mag-anak. Aanin mo yun, walang kalinisan. May kapangyarihan ka nga, pero alam mo, yung kapangyarihan mo, yung kayamanan mo, hindi naman galing sa mabuti. Dahil nandaya ka. Dahil ikaw ang nagdodroga. Dahil ikaw ay may pasugalan. Dahil hindi mo binibigay yung tama sa mga empleyado mo. Walang kalinisan, wala ring katahimikan, walang kagalakan. Akala ba natin yung mga kumakaway-kaway sa atin dahil mga sikat, masaya sila sa buhay? Ako na ho nagsasabi sa inyo, kung pwede lang nilang ipagpalit yung buhay nila sa atin, kapag nakikita nila tayong simple lang, may oras kahit papaano kung anong gusto nating gawin sila, talina sila. Halos kung ano-ano na dapat nilang inumin. May mga iba sa kanila hindi makatulog, iba naman sa kanila pinipilit hindi makatulog dahil kailangan nilang kumayod ng kumayod. Kayo, tignan niyo yung katabi niyo, kaupo lang, tulog na. Kinaiinggitan kayo ng ibang mga artista, ng ibang mga milyonaryo, kasi sila hindi makatulog. Sila hindi makakain. Tayo, fishball lang. Sa malamig lang, busog na. Okay na ang buhay.
Kalinisan at katapangan. May pinaninindigan ka. Hindi ka lang sumasabay sa agos. Hindi kayong pag pumalakpak ang marami, palakpak tayo. Hindi dahil binigyan ka ng pagkain, sama na tayo. Binigyan ka ng limang daan, makirali na tayo. Makisigaw-sigaw na tayo. Hindi mo nga alam bakit ka nandoon. Hinakot ka lang. Sinama ka lang. Walang paninindigan, wala ring kagalakan. Sandali lang yan. Limang daan, nabigyan ka ng pananghalian. Pero wala ka namang pinaninindigan at tinitindigan sa buhay. Kaya nga't payo ni San Juan Bautista, maging kontento kayo. Kilalanin niyo kung sino kayo. Tanggapin mo kung sino ka. Panindigan mo. Huwag mong ikahiya kung sino ka. Ang dami nagsasabi mga tao kay Juan Bautista, ikaw ba ang Mesiyas? Kung medyo sira lang si Juan Bautista at kukunin niya yung pagkakataon, total hindi naman alam ng mga tao eh. Oo, ako nga. Aba, di ang dami niyang fans, ang dami niyang followers, influencer si Juan Bautista. Mananalo yan sa eleksyon. Pero anong sabi ni Juan Bautista? Hindi ako. Hindi siya nagpapanggap. Alam niyo mo, mga kapatid, ang isa sa pinakamalungkot ng mga tao, yung mapagpanggap. Ngayong Pasko, huwag ka na magpanggap. Huwag mong ipakita sa kapitbahay. Dapat patunayan natin sa kapitbahay natin, hindi tayo lubog sa utang. Maghanda tayo. Bumili tayo, magsuot tayo ng magara. Ayan, pagkatapos ng Pasko, nadoble ang utang mo. Kasi nagpapanggap ka lang. Ayaw mong patalo sa iba. Nagpapanggap. Nagpapanggap ka pang binata o dalaga. Lima na anak mo. Tama na. Magiging miserable lang ang buhay. Nagpapanggap ka pag uwi. Uwi tayong probinsya. Huwag tayo magpahalatang wala tayong trabaho sa Maynila. Kaya pagdating sa probinsya, bigay todo. Para kang ba- mayor na dumating sa probinsya. Kasi ayaw mong ipahalata na sa Maynila, eh isang kahig, isang tuka ka lang.
Mamatay na sa utang, wag lang sa yabang. Wag magpanggap, sapagkat ang pagpapanggap, walang kalinisan, walang paninindigan, walang kagalakan. Kaya mga kapatid, sa misang ito, ito yung ipagdasal natin sa mahal na Poong Jesus Nazareno. Alam nyo, kahit pasan niya ang krus, kahit may koronang tinik siya, naniniwala ako, puno siya ng kagalakan. Dahil yung ginagawa niya, alam niya, pagsunod sa Ama. Yung ginagawa niya, alam niya, para sa ating kaligtasan. Kaya hindi matutumbasan, hindi matatalo ng paghihirap ang kagalakan sa puso ng Poong Nazareno, sapagkat alam niya yung ginagawa niya para sa atin at para sa Ama. Puno ng kalinisan, puno ng katapangan, puno ng paninindigan.